Ayan na yung ating hiniwang pang salad. Lagay natin ng lemon. Para natin siya ng lemon. Siyempre, lalagyan natin yan ng salt, iodized salt. Nilalagyan natin siya ng paminta powder, guys. Nilalagyan natin siya ng olive oil. Then, lalagyan natin siya ng mayonnaise. Yan ang masarap sa salad. Lagyan natin siya ng mayo. Yan. Then, mix lang natin to. Meron na tayong pang-almusal.